Aries, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan matyaga, matapang, at inspirasyon ng pamilya, maingat sila sa mga salita at kilos upang mapanatili ang kapayapaan ng pamilya, masipag at maislan, laging inuuna ang pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color red and color blue number nineteen, number ten at number twenty-five. Taurus, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maislan sa trabaho, matapang, matyaga, at umiiwas sa paghingi ng pabor, matalino sila at maunawain, mas gustong sabihin ang kanilang isipan, lalo na kapag tama, at sinisiguro ang wastong pangangalaga ng pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color white number twenty-one, number thirty at number fourteen. Gemini, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan iniiwasan ang pagmamataas, pag-unawa sa mga usapin ng pamilya, at mas pinipili ang kapayapaan sa trabaho. Sila ay bukas palad at disiplinado, mas pinipili ang tahimik na kapaligiran sa trabaho at inuuna ang mga hangarin ng pamilya. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color yellow and color red number ten, number twenty-three at number seventeen. Cancer, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maglaan ng oras upang magpahinga at pasiglahin ang katawan at isip sa gabi, nagpapakita ka ng matinding appeal at pagmamahal ngayon, na nakakaakit ng atensyon mula sa lahat ng kasarian, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color gold and color blue number twenty-two at number eighteen at number twenty. Leo, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan hindi gusto ang panlilinlang, natatakot sa karma, at naghahangad na makatipid ng pera ng maingat, matapang at walang kompromiso sa trabaho, maingat at disiplinado, na may matinding pag-ayaw sa mga hindi naangkop na pag-uusap, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color orange number fifteen, number thirty-six at number twenty-one.
Virgo, pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maingat, mapagkakatiwalaan, masipag, at nakatuon sa pamilya, pinahahalagahan nila ang katapatan at tiwala sa kanilang mga pagsisikap na humahantong sa tagumpay, iniiwasan ang selos, matipid, at inuuna ang kaligayahan ng pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color white and color gold number ten, number twenty-nine at number thirty-four. Libra, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan gagawin ang nasabi pero hindi basta mangangako, may masungit na ugali at gustong magtrabaho ng mag-isa, ayaw ng pautang at mas gusto makaipon ng pera, malambing sa pagmamahalan, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color blue number eight, number twenty-four at number nineteen. Scorpio, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan maingat sa paggawa ng gawain at hindi mahilig makisuyo, madaling magselos at may tapang sa pagseselos, maingat sa pera at pamilya lang ang binibigyan, mapanuri bago magsalita, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color pink and color gold number twenty-nine, number thirty at number ten. Sagittarius, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan tahimik at mas gustong magtrabaho ng nag-iisa, madaling magbigay tulong sa magulang, laging nasa oras sa pakikipag-usap, walang selos at may tiwala sa minamahal, ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig, sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color yellow number sixteen, number twenty-four at number forty. Capricorn, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan mapanuri sa mga kausap at hindi agad nagtitiwala, maluwag sa pagtulong sa magulang at mga kapatid kapag may ipon, masinop sa trabaho at ayaw ng inaabala, ayaw ng pagmumura at away. Mas gusto ang maayos na pagkain sa bahay para sa kalusugan ng pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color white and color yellow number eleven, number twenty-five at number five.
Aquarius, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan ayaw ng paligoy-ligoy sa usapan, maunawain pero maaaring magsalita ng pangit kapag naiinis, maingat sa pera at laging nag-iipon para sa pamilya, walang pagseselos at may tiwala sa minamahal, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color green and color gold number twenty-one, number thirty-nine at number fourteen. Pisces, ang pahiwatig ng galaw ng mga kalikasan gusto magtrabaho ng mag-isa at hindi makisuyo, hindi seloso at may tiwala sa pag-iibigan, matipid sa ibang bagay ngunit mapagbigay sa pamilya, ang gabay ng kalikasan, mga masuswerteng kulay at numero color blue and color red number ten, number eighteen at number thirty-two.